Maayong buntag si Buso. Pumasok po ako ngayon sa Terminal 3. Napansin ko po itong Lugawan Muto Express. Ayan. So, ayan. Ayan po yung Lugawan Express. So, puntahan po natin yung tendirang maganda. Ito po siya. Hi, ma'am. Good, good day, ma'am. Anong Hello. name natin? Pangalan? Uh, so bisaya na lang Yes, Bisaya, Tagalog, English. Oh. Uh, saan ka maligaya? <laughs> okay, ma'am. Hello, ako pala si Mian Padayo. Oh, Ano ilang taong ka na, ma'am Mian? Uh, uh, I'm uh, 30 years old. Are you single, married, taken, engaged? Uh, take in lang. May dalawang anak. Ay, so pretty si ma'am kasi take in na siya. May dalawang <laughs> anak. So, ibig sabihin, gano'n yun. How long na, ano ka dito? Sa'yo ba ito? Sarili mo to Ano? Uh, Dili ma'am, ko anak ko ka ng service crew. Ah, uh, service crew uh, nitong Lugawan. Ilan taong ka na dito sa Lugawan? Mag like almost two years. Ah, uh, two years. Okay naman po ang kitaan dito. Ah, uh, okay lang po pero usahay na adyoy panahon nga minaw nga yeah. usahay sak sakto usahay kusog sa ano to pag pag marami kang kita may commission ka aside sa salary hindi ah uh, naasad naasad ano commission pag commission oh, pag o. madami kang pag benta ah ayon So, yun lang, Mamiyan. Thank you so much. Yes, Have a nice day. Okay. At... Mabuhay si <laughs>